Gusto mo mag-swimming? Gusto mo swimming? Malalim eh. Oh. Oh. Lakas nung agos oh.
Malalim lang.
Swimming ka, swimming.
Nagkulkul kami dyan kasi malalim. Malalim na mababaw yan eh.
Lalim yan.
Oo nga. Tayo, like swimming tayo. Tara to!
Baba daw nga daw. Baba
Di ba mababaw yan? Yung swimming?
Wala yung tali ko yan. Na, tali.
Na. Yung tali.
Tingin ka sa akin, babe. Babe, tanggalin mo yung ano. Ako muna sa
Lalim.
Saan sila?
Eh.
Ano ito nga si mga nagaling kayo, mga nagaling kayo.
Yung boss ko, yung boss.
Ayan, mga tamo yan.
Boss.
Mga tamo.
Dito kayo kayo para mga ano.
Magparim lang, magpahangin.
Mag-picnic na. Mag-picnic na.
Magpahangin dahil mainit.
Alam pinggan eh, ito pinggan nito.
Kaya spaghetti ako.
Pahangin tayo, mainit sa bahay, walang kuryente.
Para masakto.
Sabi ko kayo eh.
Yang.
Kakainin ka ito yan. Pati sa bobo lang, gamata.
Pagat dito. Pagat.
Hello, batang makulit.
Gusto mo kumain, Day?
Batang makulit. Tapos ta batang makulit.
Subukan na lang. Pagpag mamaya, subukan mo na.
Ano bugla rin? Oh, basketball!
Mm.
Oh, basketball! Papa, papa.
Nangagan ako mo
Papa, baka pupunta.
Hindi yan.
Papa, kunin mo siya.
Hindi.
Kunin mo.
Kaya mo siya dyan naglalaro.
Sige, Toy.
Tayo, tayo. Tayo ka dyan.
Bawal pater ka ng buhok, sabi ko kanina.
Malalim. Ang belong pa naman kuya niya.
Kuha nila pagkain mo doon, oh. Balik niya kanina, takot niya pagbayo.
Aso, aso. Si! Oo, Toy. Ano yan?
Sarap. Sarap na ako yan niya.
Ang lalim dun, oh.
Putik ka, pag yung ka, papa. Ganyan. Sarap na eh.
Uy! Pumunta na. Si! Nanay, damo ka. Huwag mo lapitan yung aso. O, sige, mo yung aa. Tara na.
Amo.
Tado ka. Si!
Ayan!
Ay, tayo ka dyan. Tayo ka dyan. Tayo! Ay, damo ka. Dapat pala higa sinabi ko.
Dapat tiga, oh.
Hmm. Totoy, may aso dyan.
Dalawa yan. Takbo, dalawa.
Gutom ah.
Kaon, mga gar!
Awa.
Ano yun?
Dragon. Matusok yung anak mo dyan na daw. Ano ko nita kawayan ka?
Ano man, Len?
Namangan. Oh, tayo mo na.
Tado, di mag-swimming ka. Sabi ko malaking tubig eh.
Ah, baba! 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 Yung nakakatuwa. Kukuha ikaw dyan, gusto mo?
Hmm. Hindi mo na lang, kadugtot mo. Naman sa buwan.
Hindi kasi sila nagdala ng ano. Choro, choro.
Mani.
Ako ka, ako.
Ah.
Ako ba ako? Ubusin mo.
Mm, picnic. Picnic. Puro dahon na yan ah.
Hindi naman pa. Uy.
O, papi, baka naman pa.
Bumpara. Akala ko kasi ikaw. Akala ko ikaw yung Bombay.
Baka man.
Tagan mo ko sabaw. Hmm, marami naman din anak. Dun, dun, dun.
Yan, tara yan. Ligo tayo. Ligo.
Hmm, tumbukan tayo.
Tara.
Hindi.
Oo. Tara. Yan o, doon tayo yan, oh.
Hindi.
Yan. Pagkita ko yung ano, view. Doon tayo. Doon, oh. Doon, oh. Gusto mo? Na? Gusto mo doon? Gusto niyo daw doon, kuya. Gusto mo doon?
Ano doon?
Ha? Punta tayo doon. Tara.
Ikaw pwede dyan.
Tara, lakad ka.
Oh, may ngarano pa po yung baby may tinukiya po. Mga niya pa lang sali. <laughs> Nagutom po yung baby namin. Oh.
Ito, gawa, gawa mo si Rian ng upuan na ganyan.
Nagutom po kami. Nagutom po pala yung baby namin. Ayan po. Yan. Sarap. Yan. Sarap. Sarap po.
Ganun ko ako na. Sa taka rin, tito, tara mo tatama ko yung bridge. Doon na, tara to. To, tara punta tayo sa bridge.
Kumain ka na.
Ay, tito naman kasi, dalit mo yan. Tapos nakita ka ka ng mga kaklase mo, tito, ganyan pala kumain si
Ba't ka mahiya? Mahiya ka yung ano. Walang mukha.
Baba mo nga to, eh. Jay, baba mo. Tito, tara punta tayo doon.
Yan.
Tara, tara sa bridge.
Ang init doon, ayoko.
Hindi man! Tara!
Mainit.
Hindi, try lang natin. Bilis.
Alagagi. Alagagi. Hindi pa siya pala tapos. Kala ko tapos na. Malaglag ah.
Lipat lang siya ng pwesto.
Hindi pa pala tapos yung baby ko.
Lipat lang ng pwesto.
Lumipat lang ng ano, location. Yang, gusta ka dyan? Sarap? Oh.
Ah.
<laughs> Sarap yan, sarap. Ah, ulan na yan.